Kamusta kayo? It's a great morning, mga idol, no? So ito nga pala yung ating Keeway Icon 110cc, no? Na 3 taon na nating kasakasama, no? Sa araw-araw na biyahe natin, no? So napakaraming comment ang nare-receive ko, binabasa ko yan. Lahat ng mga users ng Keeway Icon 110cc, no? Binabasa ko yan. And lagi kong nababasa sa comment section yung shock nito sa harap, no? So, yung shock nito sa harap, mga idol, ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket, no? Para maka-check out kayo, no? Gaya na lamang nitong MDL na ito, ilalagay ko na lamang din ito dyan sa aking yellow basket. Itong MDL bracket na ito na napakatibay, ilalagay ko na lamang din dyan sa yellow basket. So, bakit ko nga ba gustong ilagay sa yellow basket itong mga accessories na nakakabit ngayon dito sa aking motor? Kasi nga guys, para hindi na kayo mahirapan, no, na maghanap ng compatible or kasukat or fit dito sa motor natin na ito. So, 3 taon ko na itong motor, mga idol, no? Pero tingnan nyo naman ang itsura niyan. All as new pa rin, mga idol. Araw-araw yan, mga idol. Babad yan sa kalsada, mga idol, kahit sa mga rides. At hindi tayo binigyan ng sakit sa ulo, no? Gaya na lamang ng mga ibang mga users ngayon ng Keeway Icon 110cc dyan, no? So itong side mirror na ito, ilalagay ko na lamang din yan sa yellow basket. Itong pampaporma kasi ito, mga idol, no? So itong crash guard na ito, ilalagay ko na lang sa yellow basket. Itong CP holder na matibay na ito, almost 3 years na rin to. Ilalagay ko na lamang din yan sa yellow basket. Itong upuan na ito, yung anti-kalmot pusa, no? So napakalaking bagay na ito dahil magaspang siya, hindi siya madulas and hindi masisira yung seat cover natin dito sa cover na anti-kalmot pusa na ito. So sobrang kapal niya, ilalagay ko na lamang dyan sa yellow basket, no? Para maka-order kayo lahat ng mga accessories na inilagay ko rito. Gaya na lamang nitong sec, no? So hindi kayo makakahanap ng sec na compatible dito. Kung gusto niyo magkaroon ng bracket na sec, which is magbubutas pa kayo guys, para lamang maipasok ninyo ito sa apat na butas dito para matibay itong bracket na ito. So almost 2 years na rin ito sa akin. Napakatibay guys ng sec. And itong top box na ito guys. So napaka ganda, no? So ilalagay ko na lamang yan sa yellow basket at mag-check out na kayo, mga idol, no? Dahil kung ano yung may check out ninyo dyan is plug and play na lang, mga idol, no? So yun, pag-usapan natin yung mga issue ng motor na ito. Paano nga ba natin muna mamimaintain na hindi tayo bibigyan ng sakit ng ulo kahit na ibiyahe natin siya sa malalayong lugar, no? Yes. So ito, kapag change oil ko to, guys, kung sa ibang motor, 2,000, tsaka ako sa i-change oil. Pero itong motor ko na ito guys, 1,300 to 1,500, change oil ko na ito, kasama na yung gear oil, mga idol, no? So hindi ko pa napapalinisan yung karburador na ito, mga idol. Hindi ko pa ito napapatune up, pero still ganito pa rin yung kondisyon ng motor natin. So hindi tayo binibigyan ng sakit ng ulo, no? So mas maganda kung ma-change oil niyo yan, mga idol, 1,300 to 1,500 per kilometer, no? Pwede nyo nang i-change oil. Mas maganda kung may change oil nyo siya ng ganun yung kilometers na tinakbo niya para maganda yung ano ng makina niya, no? So next natin mga idolo, no? So sabi ng mga iba ng mga nagko-comment is ano raw, pumupugak-pugak tapos humihina yung hatak ng motor nila. So ang gawin ninyo kapag ganun yung na-experience niyo, mga idol, ay dalhin ninyo sa kasa, no? So it's either kasi yan sa carb, which is baka nababarahan siya kaya ganun na humihina yung hatak niya. Kahit na malinis naman yung karburador, which is napapamali yung ano niyan eh, yung pwesto niyan, lalo kapag napapatakbo kayo sa mga lubak na kalsada, no? So which is dalhin niyo na lang sa kasa kasi sila yung nakakaalam ng sira ng motor ninyo. Pangalawa mga idol, no? Nakaranas na rin ba kayo na magpagas kayo? Tapos after nyo magpagas is hindi na gumagana yung motor ninyo? Kahit na i-kickstart nyo yan or kahit na i-push start nyo yan, hindi gumagana. Kahit na okay pa naman yung battery at halos isang taon pa lang yung motor sa inyo. Yes, na-experience ko na rin yan mga idol. At ang ginawa ko lang dyan mga idol, binuksan ko yung seat compartment ko. And meron diyang pihitan mga idol. So, yun, nilakasan ko lang yung minor, tinaasan ko. And nung nag-start na siya mga idol, pinainit ko muna siya. So, binomba ko to, pinainit ko siya. And nung uminit na siya mga idol, tsaka ko tinatansyang ibalik sa dati. Yung ipihitin ulit sa dating pwesto niya yung minor, no? So dito yan. So may naka-encounter na rin ako niya na may nag-message din sa akin, isa sa mga followers natin, na namatayan daw siya, hindi raw gumagana yung motor niya. So ganun yung sinabi ko sa kanya sa video call, and yun, gumana yung motor niya. And yun, ngayon hindi na siya nasisiraan, no? So yun. So guys, kailangan nyo rin palang palitan yung throttle cable ninyo kung nakakaisang taon at kalahati na sa inyo yung motor ninyo. Ito yung throttle cable niya, yung cable mga idol. Kasi yung throttle cable natin na standard mga idol ay marupok siya, yung ano, madali siyang kapitan ng ano, ng rust, no. So may tendency na maputulan kayo once na lagi nyong pinipersa yung throttle cable ninyo or humahataw kayo, no. So yung throttle cable ko rito mga idol is genuine siya ng Honda Beat FI sukat siya, no. So pinalitan ko na yung throttle cable ko. So makinig kayo mabuti sa video na ito mga idol dahil very helpful sa inyo at para sa inyo itong video na ito. So yun, aside from the throttle cable mga idol, so yung ano, yung regulator mga idol is almost 2 years na yun sa akin, tsaka ako pinalitan. Yung regulator na yun mga idol, kailangan ninyo yung palitan dahil hindi gagana yung motor ninyo kahit na okay naman lahat. So kailangan yung palitan yung regulator dahil parang siya yung ano, parang siya yung power supply ng motor natin, no, para gumana yung motor natin, no. So hindi gagana yung kickstart, yung push start pag ang regulator ninyo is palyado na, no. So kailangan ninyo palitan yung regulator. Nasa yellow basket ko na rin yung regulator mga idol. Fit siya sa Honda Beat FI, no. Fit siya sa Honda Beat FI. Honda Beat FI guys, fit siya yung regulator. Kailangan yung palitan yung regulator mga idol para hindi mawala yung ilaw dito. And yung signal light, ayan, once na pumalya yung regulator ninyo, pwedeng hindi nyo na magamit yung signal light at saka yung busina. So malaking problema yan kapag umaandar kayo. So pwede kayong madisgrasya kung hindi ninyo i-monitor yung mga sinasabi ko, no? So next natin mga idol, no, yung mga na-experience ko lang dito sa motor ko. Yung belt niya mga idol, yung belt niya. So almost one year and 2 months naputulan tayo ng belt. And ang compatible na belt dito mga idol is Honda Beat FI pa rin. Ilalagay ko dyan sa yellow basket mga idol. Honda Beat FI, makinig kayo mabuti ha. Pag nagpalit kayo ng genuine na belt ng motor ng Keeway Icon 110cc is Honda Beat FI ang ilalagay ninyo. So ito, yan, ilalagay ko na rin yan. Axle cap, ilalagay ko na rin yan sa yellow basket. And ito mga gold bolts, para maka-score kayo ng mura, no? Kasi mahal talaga to sa shop mga idol. Yung mga gold bolts na yan, mahal yan sa shop. Ilalagay ko na lamang din yan guys sa yellow basket. Tingnan nyo naman guys, naka gold bolts na yung panggilid ko, no? Eh dito, yan, itong sa rear shock natin na cover, ilalagay ko na lang din yan sa yellow basket, no? So yung mga sinabi ko guys, yun yung palitan ninyo kapag naka 1 year and a half na sa inyo yung motor natin, no? Para ma-maintain natin na okay lagi yung motor natin at hindi tayo binibigyan ng sakit ng ulo. And lastly, yung battery, no? So yan lang din naman yung isa sa dapat natin palitan yung battery. Palitan nyo na, mura lamang yan, ilalagay ko na lamang din dyan sa yellow basket yung genuine na battery na gamit ko ngayon sa aking motor, no? So syempre, cover ng motor. So ilalagay ko na lamang din yan, nasa 80 pesos lang. So every time na magpa-park ako guys sa mga parkingan na walang bubong is nilalagyan ko ng cover. Kaya kung makikita ninyo, ganito pa rin ang itsura ng aking motor kahit na 3 years na siya, no? Kahit na 3 years na siya. Maarawan siya, lagyan nyo ng cover, huwag kayong tamarin. Dahil para sa fairings nyo yan mga idol. Pangit kasi kapag kakupas na yung fairings, no? So yun, para ma-maintain nyo na ganito pa rin yung inyong motor. And basta lagi lang kayo maintenance sa langis mga idol, no? So yung gulong, kung makikita nyo naman, napakalapad ng gulong mga idol. Pinalitan ko na yung gulong niyan. Yung gulong niyan, Ayan, yung gulong niya na sukat is 100 by 80 by 14, no. Sobrang lapad nung harap ko. And yung likod ko naman mga idol ay 110 by 80 by 14. So ganyan kalapad mga idolo. Pero bago ko pinalaparan yung gulong ko mga idolo is nagtanong muna ako sa mekaniko. At nung sinabi nila na pwede na maisalpak yung ganito kalapad na gulong is pinalitan natin, no. So yun lang mga idol yung mga advice ko sa lahat ng mga comment ninyo regarding sa Keeway Icon 110cc. At kung meron pa kayong mga gustong itanong, mag-comment lamang kayo, sasagutin ko yung mga idol. So almost 3 years mahigit na rin itong motor na ito and napakarami na nating experience dito sa motor na ito. Kaya mas knowledgeable ako sa inyo pagdating sa motor na ito. Kaya ano pang hinihintay ninyo guys, mag-follow na kayo, mag-subscribe kayo dyan. And nasa yellow basket lahat ng mga accessories na nilagay ko rito sa motor na ito. So yun, hindi na muna ako magtatagal mga idol. And yun guys, see you on my next vlog guys.